Puntahan naman po natin ang balita sa Metro Manila. Nagtutulungan ang iba't ibang ahensya ng gobyerno para matukoy ang driver na may plakang number seven na illegal daw na dumaan sa EDSA busway.
Sino to?
Sa video nakuha sa northbound lane ng Guadalupe Station, kitang sinisita ng enforcer ang nasabing sasakyan. Pero sa halip na makipagtulungan sa enforcer, umiwas ng umiwas ang S U V. Muntik pa nitong masagasaan ang isang babaeng enforcer. Matapos naman yan, umatras ang S U V sa katuluyang tumakas palabas ng EDSA busway. Nakalaan para sa mga senador ang mga sasakyang may plakang siyete. Pero sa investigasyon ng Land Transportation Office, peke ang plakang seven na ginamit ng sasakyan. Patuloy pang inaalam ng mga otoridad ang pagkakakilanlan ng driver.
Kami po'y tatawag sa L T O para makuha, makakuha ng paliwanag dito paano nila nasabi na peke yung plate number.
Me also.
Eh, hindi naman po nila nakumpiska yon, di ho ba? So, bakit agad mo sinasabi na peke? Di po ba? Yung plate number. Maaari bang matu- ma- matukoy na peke dahil lamang sa picture o sa video? O kinakailangan mo makita mismo ho yung plate number na gamit? Yun po ang unang katanungan natin dyan.
Tama.
At ngayon, ang tanong, eh yan po kasi hindi naman ganun karami na uri ng auto sa Pilipinas, yung Cadillac na S U V na ganyan, pati yung kanyang modelo. Hindi po ba? Pwede ba matukoy sino-sino oo, ang meron yan ng Cadillac na yan na kulay puti? Hindi po ba?
Tama na naman.
Wala naman kasing dealer niyan dito eh, ng Cadillac so far, ha, pagkakaalam ko.
Ah.
So maaari mong malaman kung sino ba ang mga nagparating ng Cadillac na kulay puti. Last year po, meron ng ganyang kontrobersya. Ang ginagamit niya ay Cadillac na puti. Hanggang dyan lang muna ako. Ituloy mo ang ating mga tampok na balita.
Magkano ba yun, yung ganoong kotse?
Hindi, wag mo nang isipin kung magkano yon kasi kaya naman nilang bilhin yan.
Oo. Oo.
Eh, the fact na marami silang rec- reclamation.
Aray ko po'y, ikaw talaga.
Okay, okay. Sige, so, uh, anyway, ang sa atin, oo, ang sa atin kasi dito, hindi na bali yung kaya nilang bilhin yan, mayaman sila eh.
Ang bilis ano, ang bilis ng sagot. Peke daw, oo. Oo.
Pero ang tanong nga dyan, yung abuso, di ba?
Mm. Mm.
Sino talaga yon?
Sino nang, sinong laman ng sasakyan?
Uh, para sabihin mo kaagad na peke yung number seven na plate,
Sino to?
Mhm.
na hindi mo pa nahahawakan mismo yung plate number.
O ito.
Aminin.
Oo.
Sa iba pang mga balita mga kapatid, nadamay naman sa sunog ang isang pinaglalamayang bangkay sa burol sa Pasay City.
Mm-hmm.
Mabilis na kumalat ang apoy sa Barangay uno kaya nadamay ang burol. Nasunog ang bangkay ng madatnang muli ng mga residente. Isa pang residente ang nakumpirma ring namatay ng matrap naman habang natutulog. Nasa dalawamput limang bahay ang natupok. Siyam na pung pamilya naman ang apektado. Aabot sa walong milyong piso ang halaga ng natupok na ari-arian. Inaalam pa rin ang sanhi ng apoy.
Viral naman sa social media ang isang babaeng tumayo para magreserba raw ng parking space sa isang sementeryo sa Las Piñas. Sa viral video, kitang sinisigawan siya ng isang babaeng paparada sana. Pero kahit anong paninigaw sa kanya, hindi nagpatinag ang babaeng nakatayo. May kinakausap pa nga ito sa cellphone. Hindi siya natinag kahit nakisigaw na ang ibang nanonood sa komosyon. Ilang saglit pa'y dumating ang isa pang babae at pinagtutulak ang nakatayo sa parking. Muntik pang ang matumba ang babaeng nakapink sa katutulak dito. Nang makapag-park na ang S U V, napa-cheer ang mga tao sa sementeryo. Ayon po sa isang abogado, wala namang batas na nagbabawal sa pagre-reserba ng parking. Pero mas mainam daw sundin ang parking etiquette. Pwede rin daw makasuhan ang babaeng tumayo sa parking space ng unjust vexation dahil sa pangiinis. Tumanggi namang maglabas ng pahayag ang pamunuan ng sementeryo, pero iniimbestigahan na rin nila ang insidente.
Meron bang